Hello mga ka-Y T! For today's video, magluluto tayo ng adobo. Na-prepare ko na lahat yan ng mga, siyempre yung karne na boil ko na rin. Kasi iba yung amoy dito sa yung mga karne nila dito. So kailangan ko munang i-boil, tsaka ko lulutuin. So ayan, ready na. Naglagay na ako ng mga rekado ko, mga alam nyo na, bawang, dahon ng laurel, paminta na na durog, tsaka yung buo-buo. Naglagay na din ako ng mga kung ano-ano dyan na nilagay ko, basta mga rekado na na alam natin na nagpapasarap at syempre mabango ang ating adobo. Mm, hindi ko lang nilagay dyan yung aki-, yung Knorr, hindi ako naglalagay ng Knorr. Nilalagay ko lang yung mga ingredients na iba-iba para mabango at masarap ang ating lulutuin. At ito ang pinakamasarap na rekado ng adobo ko, yung soy sauce ng from Japan yata yun, noon nabili ko dito sa Asian market. Tsaka naglagay ako ng konting olive oil para naman magkaroon ng masarap-sarap na mantika mamaya. Tapos nagdagdag na din ako ng tubig, mga tatlong ganyan, tatlong tasa. Hindi ako makahanap ng tasa. Kaya na, ayan na lang yung ginamit ko. Para mabilisan ba kasi anong oras na kailangan makapagluto ako ng in two hours. Kasi si daddy papasok yan sa work. Siyempre, dapat makapagluto bago siya pumasok ng trabaho para naman makakain siya bago pumasok ng trabaho. Ganon! Ay nako, ang hirap talaga magtagalog. So ayan, medyo malambot na at na ano na yung tubig. Oh.
Mm.
Maya-maya, luto na yan. Kailangan i-release na.
Sarap.